Ayan, mga Ma'am uh, Christine at Ma'am Jonah, ito po yung pinabot po ninyo kay Nanay Lita. Ito po si Nanay Lita. Iabot po yung tulong na pinapabot ninyo sa kanila. Sa dalawang senior na nakatira po dito sa bukid. Na hanggang ngayon po ay hindi pa nakakagawa ng baby. Panay na lang honeymoon.
<laughs> Talaga ikaw ah.
Ayan. Kaya dito po kami ni ano, si Kuya Raymond Agos, sinamahan niya po ako. Ah, maraming maraming salamat sa inyo, Ma'am Christine at saka Ma'am Jonah. Ito, dito po nakatira. Ha?
Ah, aalis na naman si Raymond. Lalayas na naman ito. Lalayas na naman.
Oo.
Punta sa Negros. Paalis na naman.
Oh. Ayan, Nay, ha. Ito, paki, ano, bubuksan namin yung pinabibigay ni ng ating mabait na sponsor. Nang gusto niya ay grocery daw po ang ibigay sa inyo. Ayan. Oh, tinapay. Hmm. Mga ah, noodles. Oh, gatas daw po para kayo lumakas. Sabi ni Ma'am Christine.
<laughs>
Gatas daw po. At kape. Sukal. Po, at mga dilata. Ayan po, yung tayong pinaabot sa inyo na ni Ma'am.
Maraming salamat po.
Hmm. Ayan. Pasalamat po kayo, Ma'am, kay Lola, kay ano, kay Ma'am Christine at kay Ma'am Jonah.
Maraming salamat po sa inyo.
Na nag
Aalis muna ako ha, si Bro Dan muna yung ano dito, magbibisita sa inyo, maghatid ng tulong ha.
Kailan ka na naman aalis? Matagal na naman uwi mo.
Oh, mga susunod na araw, alis na rin ako.
Saan ka ba pupunta?
Uh, babalik ko, bubuto ako. Bubutuhin ko si Donald Trump.
Ilang, ilang linggo kayo doon?
Ah, uh, siguro one year. One year. Mm. Andito si Bro Dan, siya na maghatid. May, eh, may
Oh. Eh tsaka hindi nyo na kayang magbuhat ng timba, ano? Eh, mabigat na yung timba na dala-dala ninyo. Oh.
Ayos na naman pala ito.
Yan, kasi malayo yung iniigiban nila rito eh. Saan ba kayo naigibla? Doon pa yung may punong mangga roon?
Ay, may tindahan ko. Oo.
Ba malayo yun ah. Ayaw nyong paigibin sa Tatay Enteng.
Hindi kaya.
<laughs>
Baka dalawang hakbang na, wala na.
Ito la oh. May pinapaabot si si Ma'am Moon Christine para sa inyo. Mabigas at saka grocery. Ito po, tinapay, kape, asukal, gatas.
Dito.
Dilata, noodles.
Di ba?
Ikaw eh, lalayas
Yan po
Ang dami, no?
na
ang pinapaabot ni Ma'am Christine at ni Ma'am Jonah sa inyo.
Ah, buhatin ko na, bro. Buhatin si nanay?
Oo, ayan.
Ah!
Ha?
Buhatin si nanay.
Ay, si nanay, ikaw daw buhatin.
<laughs>
Hindi naman ito eh.
Oo.
<laughs>
Ayan, oh, pakita natin doon kay nanay yung laman niyan. Baka sabihin ni nanay, gino-joke natin siya.
Buksan natin to?
Mm.
Ah, buksan? Bubaran?
Oh, bara na.
Kapitante?
Mm.
Ha?
Ito kapitante?
Hindi.
Ayan. Ayan, maraming maraming pong salamat, no, Ma'am Jonah and Ma'am Christine sa biyaya ang pinabot nyo dito kay Nanay Lita. Ayan, mga Ma'am uh, Christine at Ma'am Jonah, ito po yung pinabot po ninyo kay Nanay Lita. Ito po si Nanay Lita. Iabot po yung tulong na pinapabot ninyo sa kanila. Sa dalawang senior na nakatira po dito sa bukid. Na hanggang ngayon po ay hindi pa nakakagawa ng baby. Panay na lang honeymoon.
<laughs> Talaga ikaw ah.
<laughs> Ayan na. Kaya dito po kami ni ano, si Kuya Raymond Agos, sinamahan niya po ako. Uh, maraming maraming salamat sa inyo, Ma'am Christine at saka Ma'am Jonah. Ito, dito po nakatira. Ha?
Ah, aalis na naman si Raymond. Lalayas na naman ito. Lalayas na naman.
Oo.
Punta sa Negros. Paalis na naman.
Oh. Ayan, Nay, ha. Ito, paki, ano, bubuksan namin yung pinabibigay ni ng ating mabait na sponsor. Nang gusto niya ay grocery daw po ang ibigay sa inyo. Ayan. Oh, tinapay. Hmm. Mga ah, noodles. Oh, gatas daw po para kayo lumakas. Sabi ni Ma'am Christine, gatas daw po.
<laughs>
At kape, sukal po, at mga dilata. Ayan po, yung tayong pinaabot sa inyo na ni Ma'am.
Maraming salamat po.
Hmm. Ayan. Pasalamat po kayo, Ma'am, kay ay, Lola, kay ano, kay Ma'am Christine at kay Ma'am Jonah na nagpaabot po dito ng tulong sa dalawang senior na naninirahan dito sa bukid.
Maraming salamat po sa inyo.
At ayan na po, at ito pong bigas, no, ya, kalahating kabang bigas po para sa inyo. Hmm. Ano, kumusta honeymoon nyo ni Tatay Enteng?
<laughs> Ito, si Hari. <laughs>
Eh sabi ni Bro Raymond, nagawa ra kayo baby dito.
Ay, nako.
Oh.
Wala na yun.
Oh, expired na. <laughs>
<laughs> Talaga pa ba?
Ah, Tay Enteng, expired na ba?
Ah, ah, oh.
Expired na? Ha?
Lalay na naman pala ito si Raymond.
Hindi na makakabuo?
<laughs> Oh.
Ha? Mahirap po kasing kausap to si Tatay Enteng eh, mahina ang pandinig. Ah, kaya kung kakausapin niyo siya ay kailangan lakasan niyo yung Oo nga.
Mataba man ako.
Hmm.
Mabili ako ng kalating kilo concentrate. <laughs>
Page? Page sa baboy?
Oh, oh, Pids ba, Pids?
Pampataba.
<laughs>
Oo.
Uh, kaya man.
Ang tagal na naman mawawala ito.
Oo. Uh,
Paano mawawala? Hindi mawawala.
Hindi, uuwi ka sa Negros eh.
boboto lang daw.
Ah, uwi lang pero hindi mawawala, Lola.
Hmm.
Hmm.
Pero matagal din uuwi.
Oh, mga five years. Andito si Bro Dan. Siya nang bibisita sa inyo.
Ano, kumusta na kayo dito, Nay? Tay, oh, ano, may makakain pa ba?
Ayos naman.
Ha?
Hindi nga kami nagsayo, wala kami ulam.
Oh.
Ah, walang ulam. Ayan, may ulam na si bro.
Oh, ito, ano nga ito? Ayan, oh, baka gusto niyo magkape, mag, ano, merienda ng tinapay.
Mamaya na, mainit.
Oh, oo nga. Hindi, baka hindi pa kayo kumakain.
Oy, yung tinapay na yan.
Kumain na.
Oh.
Madamala sa isa ba tayo unan.
Oh, loko nito.
<laughs> Gawing unan. <laughs>
Sige. Sige, saraunan yun daw. <laughs> Para ano, kami, malambot yung unan, ano, tay.
<laughs>
Malambot yung unan.
Unan. Oo.
Oh.
<laughs>
Pag nagutom, kukuha na lang. Oo, oh, subo. <laughs> May unan na, may pagkain pa, ano.
Oo.
Oo.
Kakain ma ganun, kabusog. <laughs>
<laughs> Atay, si nanay. <laughs> Pero nananghalian na kayo, Nay.
Kumain na.
Kumain. Ah.
Malugay ulam namin.
Aba, masarap. Anong sahog?
Tuyo.
Oo. So, ngayon, may bigas pa kayo?
Meron pa naman dyan.
Meron pa. Mm.
Matagal-tagal maubos yan.
Oo, matagal-tagal na maubos sa inyo yan.
Lalo si Mas si Mana Santa pala.
Oo nga. Mahal na. Pwede na kayong maano.
Mahal na araw.
Oo, wala araw na sa ano.
Mahal na araw. Eh, naawa po sa inyo si Ma'am Christine tsaka si Ma'am Jonah kasi ang payat-payat nyo daw. Kaya kailangan nyo daw ng gatas.
Hmm.
Yan, para ano.
Yan, yan. Matagal-tagal namin kakainin yan.
Mm.
Sasaingin mo na, Lay.
Matagal pamasahin namin.
Ayan, saingin mo na bago kainin.
Oo.
Eh, siyempre, sasaing mo, ano kainin ng bigas?
<laughs>
<laughs>
Kaya, papasalamat po tayo, no? Pasalamat tayo, Nay, at mara, lagi
Salamat tayo.
Huwag mo, huwag mo kami kalilimutan.
yung ano. Eh, pag meron nung ano, katulad ni
Hmm, huwag mong kalimutan, bro, ah.
Kakita tao, kada tao ni batingin ka.
Ma'am Christine at ni Ma'am Jonah na nagbibigay po sa inyo, babalik po kami rito.
Oo.
Kasi hindi naman po namin pwedeng angkinin yon dahil yun ay para sa inyo.
Ay,
Pag para sa inyo, para sa inyo.
Mm. Oo. Yan. Kahit abonado pa nga kami dahil buuwi na pupunta sa inyo, kami gumagastos pang ano, gasolina. Oh, hindi namin binabawasan.
mahal nga rin. Mahal nga rin kasi.
Oo.
Importante kasi yung para sa inyo, lalo.
Oo, yung para sa inyo. Kasi yan ho yung bigay nila.
Pero bro, bigyan ko ng kondisyon si Lola.
Oo.
Pagbalik ko dito, eh sana mataba ka na.
Sana.
Uh, saka may bibi na kayong dalawa.
Oh.
<laughs> Hindi na, wala na yun.
Ha?
Wala na yun.
Ay, hindi ako babalik, bro.
Ay, bakit ikaw? Ay, bakit?
Hindi ako babalik, bro.
Oo, kasi bibi.
Ay, bakit ikaw? Wala ding bibi.
<laughs> Binalikan ako.
<laughs> Binalikan ka na.
<laughs> Binalikan ako, ah.
Nadali ka na naman. Nadali ka na naman, bro.
<laughs> Hindi ako babalik dito pag wala kay baby.
Nag nag-honeymoon sila ngayon, mother?
Ay,
<laughs>
Nagawa na rin, baby.
ah, gagawa na rin.
Oo.
Okay, gawa.
Eh di, ikaw ay walang gagawa. Nasa ibang bansa asawa mo.
Ay, ikaw, bro.
Ah, meron na akong baby.
Ay, dagdagan lo no.
Oo, meron na akong dalawa. Okay na yun. Yan, shoutout po sa ating mga subscribers, sa viewers po. Maraming maraming po salamat sa suporta mong binibigay po sa inyo na sa amin dito ni Kuya Raymond. Yan, paki-suportahan po natin si Kuya Raymond sa kanyang mission dito sa Cavite at sa kanilang lugar. Paki-subscribe po ang kanyang YouTube channel. Maraming maraming po salamat, no, sa inyong lahat.